Sinagot ng Malacanang ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na may karapatan ng taong bayan na magpahayag ng galit laban sa gobyerno. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Nitong Sabado, pinangunahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang isinagawang indignation rally sa Mandaue City, kung saan niya binatikos si Pangulong Bongbong Marcos. Wala man sa rally, nagpasalamat naman ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte sa mga dumalo doon. Sa pagpunta niya sa Cebu kahapon, sinabi niyang karapatan ng mga mamamayan na magpakita ng galit at karapatang ito, protektado ng saligang batas. Para na rin daw nalalaman nila sa gobyerno ang gusto ng mga tao.
Katungod man na sa mga tao, no, nga ipakita ang ilahang kuan, ang ilahang kasuko naman tay constitutionally protected freedom of speech and expression sa atoang nasod. So sakto ra nga mahibal-an namo kaming mga nagatrabaho sa gobyerno kung unsay gusto sa mga tao.
Sabi ng Malacanang Press Officer Claire Castro,
Nung nalaman po ito ng Pangulo ay wala po siyang naging reaksyon dito dahil hindi nga po ito dapat nanggagaling sa pangalawang pinakamataas na leader ng bansa.
Pero para kay Castro, bakit daw ngayon lang niya ito sinasabi?
Bakit naman ngayon lang? Mas marami naman din pong nangyari nung panahon ng kanyang ama. So parang ang pag-encourage po ba niya na magalit ang tao, eh meron po ba itong link doon sa sinasabing destabilization? At pinapatungkulan palagi na ang taong bayan ay dapat nang kumilos laban sa gobyerno.
Hinihingan namin ng reaksyon si Vice President Duterte. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 oras.